Zero following. Yan ang topic natin ngayon. Marami na nagtatanong sa akin, paano daw bang gawing zero following ang nakikita sa ating profile? Ayan po. Sa makikita nyo kasi, may mga pinapollow talaga ako. Pero hindi nyo makita kung ilan nang pinapollow ko at kung sino. So ngayon po, eto nga po ang ating tutorial para malaman nyo kung ilan ang ating following at kung paano itatago ang ating following. So sundan nyo po ako guys.
Hi guys, eto nga tuturo ko sa inyo kung paano tayo hindi makikita at gusto maging zero following. Una po, pupunta kayo sa Facebook nyo. Then dito po, makikita nyo to sa taas tong settings. Pindutin nyo po yan. Ayan. Then baba nyo ng konti. Baba nyo. Ayan. Wait lang. Mahina po yung signal natin. Punta tayo sa followers and public content po. Followers and public content. Yun po yung pupuntahan nyo. So, ayan, nakalagay po, who can follow me? Sino ang pwede sa inyo mag-follow? Siyempre, kailangan naka-public yan. Kasi kung gusto nyo po mag-vlog o makipag-engagement sa iba, kailangan naka-public yon. O who can see your followers on your timeline? Kung sino yung makakita ng followers nyo. O, ayan, naka-public rin po. Yung followers ko, gusto nyo po makita, o ayan, naka-public. Who can see the people, pages, and list you follow? So, ngayon, kung sino po yung mga na, ano, nakapal, mga ipapollow ko and lalike ko at mga page po, gusto ko ako lang makakita at ayoko makita ng iba, eto po pipindutin ko si Only Me. Eh, save nyo na lang po. Ayan. Sa mga hindi pa po nakasave dyan at nakikita pa ang inyong mga following, ayan po, Only Me lang ang gagawin nyo. O, pag gusto nyo namang makomentan kayo na iba, lagi naka-public yan. Ayan. Post notification, public nyo. Profile info, public. Ganun po. So, paano nga ulit? Pupunta lang kayo sa setting, then sa followers po, then dito po sa may see, who can see the people pages. So, yun lang po guys. And sana nakatulong ako sa inyo. And wait lang pala. Eto, tingnan natin, check natin kung talagang gusto nyo namang makita kung talaga siyang nabago na. Then, punta kayo sa profile nyo. Gusto nyo i-check, punta kayo rito sa may tatlong tuldok. Tapos, i-view as nyo. Tingnan nyo kung talagang nakikita ba tayo na iba. Ayan o, nakalagay po, zero following. Hindi nyo nakikita kung ilan yung nakapollow sa akin. Kasi po, nakatago. So, yun lang guys. Sana nakatulong ako sa inyo. And thank you po. Don't forget to follow and share.